So ayan na po, mga kasari, dumating na po yung aking in-order sa ahente, mga kasari, tatlong case na soft drinks and one box na grocery items. So konti lang po ang aking in-order, mga kasari, kasi this week po, mga kasari, ay pupunta po ako sa Tagum. Doon po ako mang-grocery, mga kasari. Ayan. So ayan na po, mga kasari, umorder po ako ng 5 kilos coco oil. So ang bintahan po natin dyan is 23 per 1/4. Ayan. So umorder na po ako ng dalawang tray na itlog. So ang bintahan po natin dito is 11 pesos na po, mga kasari, kasi mahal po ang itlog dito sa amin. Ayan. So, ayan po, mga kasari, bumili po ako ng 10 karton ng Kingma. Ang bintahan po natin dyan per box is 25. Per pares po, mga kasari, is 7 pesos ang aking bintahan. So, ayan po, mga kasari, ang aking resibo sa ahente po, mga kasari. Ayan. So, mayroon po akong in-order na itlog, Kingma, ayan. So, konti lang po ang aking in-order, mga kasari, kasi papunta po ako ng bayan, doon po ako mamimili. So, ang nabayaran ko po lahat sa ahente po, mga kasari, is 3,329. Ayan. Mga kasari, ito po ang aking resibo sa bigas. Ayan. So, mahal na po ang 160 po dito sa amin, mga kasari. Nagbalik taas na po ang presyohan po, mga kasari. Dati is 2.5 plus. Ngayon po, mga kasari, is 2,680 ang puhunan.
Plus 80 na pamasahe. Ayan. Sumabot po siya ng 2760 ang sako po, mga kasari. So ang bentahan ko po dito, mga kasari, per kilo is 62 per kilo na po, mga kasari. Ayan, 62 per kilo. So lahat po ng nagastos natin ngayon, mga kasari, is, ayan, umabot po ng 6,859 kasama na po ang tubig, dumoy, tinapay at saka yung binangkal. Ayan. So yung 160 po rice, mga kasari, 2760. Yung tubig natin is 220. Yung tinapay natin is 350. Yung binangkal natin is 200. So lahat-lahat po, mga kasari, umabot po ng 6,859. Ayan. 6,359 po ang ating nagastos po kanina sa ano po, mga kasari, sa ating mga deliveries. So plus Red Horse po natin, mga kasari, is 3,477. So lahat-lahat po, mga kasari, is maabot po ng 10,336. Ayan. So nabasa yung ating resibo, mga kasari. Ayan. So ito pong nabayaran natin sa Red Horse, 3,477. Ayan, anim na case. So 10K plus po ang ating nagasto lahat, lahat po, mga kasari. Ayan. So ayan na po, mga kasari, ito na po ang aking in-order sa ahente. Magic Sarap is 6 pesos ang ating bintahan. Nescafe Steak is 3 pesos po ang ating bintahan. Lucky Me Labuyo is 12 pesos. Efficascent is 39 pesos.
Yung Milo is 11 pesos ang ating bintahan. Yung Rebisco is 8 pesos per piraso. Yung Pulbos pink and red, pink and white. Ang white po, mga kasari, is 20, ang pink po is 22 po ang ating bintahan. So yung Sweet Baby XL is 13 pesos per piraso po ang ating bintahan po, mga kasari. So yun lang po ang aking in-order sa ahente po, mga kasari. Kunti lang po kasi papaalis po ako papuntang bayan po, mga kasari. Doon po ako mang grocery. Ayan. So ayan po, mga kasari, ito po ang ating tinapay. So marami nang nabawas po, mga kasari, kasi marami na pong bumibili. Ayan. So ayan po ang ating bigas po, mga kasari, 160 rice, ayan, 62 per kilo. So kakarating lang po, mga kasari, mayroon na pong bumibili, ayan. So binangan ko po, mga kasari, para hindi po mapasukan ng langgam, ayan. So yun po ang aking bigas na pinadala sa bayan. So tag-iisang sako lang po tayo, mga kasari, kasi hindi po natin kaya bumili ng marami. Ayan. So ito po yung aking soft drinks po, mga kasari, na in-order po sa ahente, tatlong case po, mga kasari, ayan. So naghanda na po ako ng soft drinks at saka Red Horse para sa darating na Pasko kasi alam ko po yun po ang pinakamabenta, mga kasari, kapag Pasko po, mga kasari, ayan. So ayan po, mga kasari, may deliver po tayo ng tubig dumoy po, mga kasari. Saktong-sakto kasi wala na po akong stock na dumoy. Ayan. So 11 galon po yan, mga kasari, kasi yung ibang mga galon ay hindi pa sinauli ng aking mga customer. So price update po tayo niyan, mga kasari, is 25 po per galon ng ating bintahan. So ayan na po, mga kasari, mayroon po akong nabiling Red Horse and San Mig po sa panel, anim na case kasi mayroon pa po akong old stock po, mga kasari, na Red Horse. So konti lang po ang aking nabili sa panel kasi wala na po akong bakanteng bote. So mayroon po tayong soft drinks po, mga kasari. Nabili ko po ay lima na case yung aking nabili lahat-lahat. So yung bago ko pong in-order sa ahente ay tatlong case po, mga kasari. So ang stock po natin ngayon ay limang case po lahat. Ayan. So price update po tayo, mga kasari, sa ating Red Horse and San Mig is 135. Yung Pepsi natin po, mga kasari, and Coke Kasalo is 35 per bote ang ating bintahan. Ayan. So, ayan na po lahat, mga kasari, yung aking stock na mga soft drinks and beer. Ayan. So, nag-stock po ako ng maaga, mga kasari. Baka pagdating ng malapit ng Pasko, mga kasari, baka biglaang magmahal. So, dapat mag-stock tayo ng maaga para makasave-save tayo sa presyuhan. Ayan, kasi iba po dito sa amin, mga kasari, kapag mayroong okasyon, tumaas po ang presyuhan ng mga bilihin dito, mga kasari. Yung mga soft drinks, Red Horse, ayan, tumaas po ang bintahan nila kapag may okasyon po, mga kasari. So, habang maaga ay mag-stock na po tayo, mga kasari. Ayan. So, ayan po, mga kasari, hanggang dito na lang po ang ating video po, mga kasari. Please po, mga kasari, don't forget to subscribe, like, and share, and comment, and click na rin ang notification bell para lagi tayong updated sa mga bago nating uploads. Ayan. So, ayan po, mga kasari, thank you for watching and kita-kits tayo next video. Ayan, bye-bye!